Sa una pang araw pa lang ng challenge. Thank you so much.
Dalagang Probinsyana.
Yes! Number six tayo, guys! Kala ko number eight ako.
eighty dollars. Congrats, graduate din. Number five ay, so meron, si Hannah meron siyang mga ninety-one, no?
Galing!
Ang number five ay si Fritz T V Official mula sa Team Pahuway.
Tada!
No. Na nakaipon.
Graduate! Tara! Sabihin pala ako sa'yo, be.
Ano?
Graduate na ako sa challenge. Naka one thousand five hundred dollars na ako.
Oh, di pasok ka!
Oo, oh, katusok ka.
Ay, sorry!
Oo.
Oo! Cum laude ka?
Oo.
Congratulations! Ay, grabe! Ay, ay, ay.
Medalya.
Naka one five, ano na?
Sabi ko na. Graduate! Medal? Hindi ko alam.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda.
Hi mga kahanap, magandang tanghali at ako'y kinakabahan na nai-excite, mixed emotion, kumbaga. So, simula kaninang madaling araw, brownout na, nag-brown out siya guys, tapos nagkakuryente mga eight, mga eight ba or nine. Basta naka-live ako nun. And then, sabi ko din sa mga viewers ko, uh, hindi ko pa, hindi ko pa po sure kung graduate na po ba ako, kung na-reach ko na po ba yung one thousand five hundred challenge ng Amihan na pa-challenge po ni Idol Jeff. So, hindi ko pa po alam. Kaya, ngayon, ang oras natin guys ay twelve fifty-two. twelve fifty-two na. So, o-, kada oras, ah, oras-oras ako nagtitingin mga kahanap. Tapos, may ginawa lang ako saglit, tapos nalimutan ko na. Tapos sabi ko, la, di pa pala ako nakakapagpasa ng revenue. Kung kailan malapit nang matapos, baka hindi pa ako makapagpasa. So, ayun, kinakabahan ako. Ako'y kinakabahan talaga na, hindi ko naman, hindi ako nag-e-expect ha. So, tayo ay sabay-sabay po nating i-check. I-check! Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh, guys. So, hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko. Kung basta, ah, kung makagraduate ako ngayon or bukas, or kung makakagraduate ba ako. So, sama-sama nating i-check, guys, ang ating revenue. Yee! Ngayon ay, ngayon ay September twenty-six. So, sama-sama nating i-check ang revenue natin, mga kahanap.
La. La, wait lang, naghahang. Kanina pa to guys, kanina pa tong di makita-kita. Parang ako'y, ako'y inaano nitong revenue ko. Parang ako'y gugulatin ata. Ayan. Loading! Loading, loading, loading. Loading pa siya guys. Tagal. Ang tagal. Nakakakaba, oh my gosh. Bakit ang tagal? Ang tagal! Retry. Yan na. Uy! Ay, wala pa yan. Check pa natin guys dito sa anala-, ana-, analytics. Ayan, din natin siya makikita. Ayan. So, <sniffs> ako'y kinakabahan. So, magpapasalamat na agad ako ha. Agad-agad na to, advance pasasalamat po sa lahat ng mga sumuporta kay Kahanap. So, ano ba? Ano bang, ano bang dapat? Wala yung buhok ko, Teregas. Parang hindi pa nagsuklay ha. So, mm, ako'y kinakabahan. Hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ko ha. Kung makapasa nga ako ngayong araw na to, at kung maka, uh, kung tayo ay pasado na. Thank you, Lord. So, check muna natin. Punta tayo sa anal- revenue. Ayan. Tingnan natin yung revenue. Loading, loading. Bakit lagi naglo-loading? Ako'y, siguro gusto kong i-surprise ng revenue natin. Ano kaya? Feeling ko, oh my gosh. Ang tagal. Ito na. Oh my gosh. Ano ba tayo? So, screenshot natin. Oh my gosh, guys. Wait lang. Paano ko ba to? Pabalik ko ba yung camera? Screenshot na lang natin siya, guys. <laughs> Yan. Nawala! Nasaan na? Ala. Nasaan na? Oh my gosh! Sandali. Sandali, sandali.
Nasaan na? Yan, kabaliwan. Wait lang, guys. Screenshot natin. Wait lang. Bago tayo dito. Bago tayo guys mag mag-M M muna. I-screenshot natin. I-crop natin. I-send natin kay Idol. Baka kasi ngayon pala ako magpapasa ng revenue. Oh my gosh. Cut. Then, cut natin. Nasaan na? Cut. <laughs> Oh my gosh. Thank you so much. Send natin. Ayan, magkanya may extra lamok. Send natin kay Idol Jeff. Send natin siya. Saan na yun? Ano ba yan? Na. Send na. <laughs> Guys, look. Kita niyo ba? Wait lang. Saglit. Saglit. <laughs> Oh my gosh, guys. Graduate na tayo. <laughs> Thank you so much. Thank you, thank you so much. Oh my God. Wait lang. Oh my gosh, guys. Ay, oh my gosh. Kaya pala. Sabi ko, bakit ang tagal? Bakit sobrang tagal naman mag-update? So, bakit sabi ko, nag-start ako madaling araw pa lang, nag-check na ako kasi mad- ako yung, uh, hindi ko alam kung ako yung pinakamaga magpasa ng revenue kay Idol. So, madaling araw pa lang nag-check na ako, may, na, kung may nadagdag ba, ganun. Sabi ko, sabi ko kanina, sabi ko, parang may nadagdag na, one dollar lang. Kasi, tapos chinek ko yung sinend ko kay Idol. Pero wala pa, wala pa talagang update mga kahanap. So, ayun. Hmm. Tayo guys. Hindi ako pwedeng sumigaw. Alam nyo naman na dikit-dikit yung bahay dito. Baka pag sumigaw ako, magtakbuhan sila. Napana yan! Napana to si Hannah Joyce! Ay, kukompose ko lang yung aking sarili mga kahanap.
Okay. Okay na. Hinga, hinga. Hinga, baka mag-collapse ka, hinga. Sakit bigla ng batok ko, parang baliw. High blood. So, ayun, tayo guys ay nakagraduate na. Thank you so much. Thank you. Thank you so much sa lahat. Oh my gosh, I'm so happy. Na-overwhelm ata ako. Bakit ako naiiyak? Siguro, tears of joy. Yes! Yes! Di ba one five lang? Di ba one thousand five hundred dollars lang yung challenge? <laughs> May sobra pa tayo ngayon. Tapos twenty-six pa lang ngayon, guys. Hindi ko... Hindi pa alam ng mga kaibigan ko. Hindi pa alam ni Kuya Jeff. Ni Kuya Jeff dito, ni Mandaragat, di niya pa alam. So, ako pala nakakaalam. At, ayun. Naiiyak ako. <laughs> Ako'y naiiyak. Kasi, hindi ko naman na na-expect at di rin ako nag nagbigay ng mataas na expectation na makakagraduate ako. Basta, ginagawa ko lang yung part ko. At thank you so much po. Thank you so much. <sighs> Ayoko munang umiyak kasi ang drama naman. Hindi, nararamdaman ko lang yung, parang nilalabas ko lang yung nararamdaman ko. Thank you so much, guys. Ayoko umiyak. Gusto ko masaya lang tayo kasi nakagraduate ako. <laughs> Pero bakit ako umiyak? Gusto ko happy lang tayo. Happy-happy lang, di ba? Di ba? Kahit may bagyo, <laughs> may good news. Hindi ko pa alam kung ano yung magiging reaksyon ng kaibigan ko. Baka, basta si Kuya Jeff pa. Sabihin natin. At sabihin ko sa kanya, sabihin ako sa'yo. Oh my gosh, guys. Sakit lang ang ulo ko bigla. Bigla, sobrang saya ko ata. Kaya sumakit yung batok ko. <sighs> Wait. Hindi ko alam kung ano yung una kong sasabihin. Nalilito ako. Parang ang O A naman. Sabihin naman ng mga manonood, ang O A naman ng reaction. <sighs> Wait lang. Naiyak talaga ako. Parang anytime papatak yung luha ko. Abangan natin guys yung update ni Idol mamaya. Manonood tayo ng live.
Oh my gosh. Akala ko, nag-doubt kasi ako sa sarili ko na akala ko hindi ko mapapasa yung challenge, hindi ako makakagraduate. Sa challenge, <laughs> naiiyak ako. Ayoko umiyak kasi <laughs> gusto ko masaya lang. Na bakit ako naiiyak? Parang, hindi kasi ako guys nag-expect sa challenge na to. So, ayun. Kaya siguro ganito ako <laughs> nakaramdam. Thank you so much. <laughs> Bakit ako umiiyak? Dapat masaya ako, di ba? Kasi nakagraduate ako. Para akong baliw. So, sakit na puso ko. Lang. Hindi ko alam bakit ako umiiyak. Dapat, di ba dapat masaya tayo kasi graduate? Saglit lang guys. Baka bigla akong mahimatay dito. Dapat, dapat masaya. <laughs> Dapat masaya tayo. Bakit kasi ako umiiyak? Wala naman sinabi na umiyak ako pag, wala namang may sabi na umiyak ka, Hannah, kapag na, nakapasa ka sa challenge. Ako, bakit ako umiiyak? Ako lang ba? Kailangan. Siguro tears of joy. <laughs> Wait lang, hindi ko siya mapigilan. <laughs> Hindi ko mapigilan, guys. Pumatak yung luha. Para akong baliw. So, hayaan nyo na, pumatak yung luha kasi sobrang saya. Hindi ko ina-expect. Hindi ako nag-expect. Hindi ako nag-expect na makakapasa ako. Lagi akong pinanghihinaan. Sa kada pasa ng revenue ko, lagi ako nagda-doubt sa sarili ko na baka panghulas ako, gano'n. Kasi, first time ko mapasali sa challenge, kaya hindi ko talaga binigyan ng mataas na expectation yung sarili ko na kaya ko, na kaya kong ipasa. Kaya, siguro sobrang saya. Sobrang saya ng pakiramdam ko. Tapos, this part na.
Dun sa part na malaking tulong siya sa akin, sa mismo sa sarili ko, pang negosyo. <laughs> Oh my gosh, guys, thank you so much. Thank you so, thank you so much. Wait lang, <laughs> naiiyak talaga ako. Thank you so much. So, baka hindi ko mapigilan sarili ko, tawagan ko si Idol. <laughs> Pero hindi, hindi ko siya tatawagan. Para na akong baliw nun. Sabihin niya, bakit ka umiiyak? <laughs> So, ito guys, uh, ito yung nararamdaman ko. Siguro natural lang sa akin kasi ako po ay mababa ang luha. Uh, so, siguro kaya ako umiiyak kasi yung pakiramdam ko talaga nalalabas yung luha ko na hindi ko talaga ini-expect sa sarili ko na makakapasa ako sa challenge. Lagi akong may doubt. So, ah, uh, maraming maraming salamat po. Ngayon pa lang po, pinapasalamatan ko na. <laughs> Kahit hindi pa sure, pero sure na yun, di ba? one thousand five hundred lang naman yung challenge, di ba? May sobra pa kang eighty, eighty dollars. So, ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa mga tao na sinamahan ako, sinuportahan ako sa una pang araw pa lang ng challenge. Thank you so much po. Thank you so much po. Kay, kay Jeff, kay Mandaragat Explorer, kay R B, kay May na nakasama natin sa vlog, sa mga nagpapalipad, sa mga nagbibigay ng blessing, nag-share ng blessing sa akin. Thank you so much po. At uh, sa lahat-lahat ng mga silent viewers ko, mga solid na walang skip ads, thank you so much po sa pag-share ng live ko, ng premiere. Thank you so much po sa pagsama sa akin sa lahat at sa, hanggang sa dulo, hindi niyo po ako iniwan. Thank you so much po. Huminga lang ako guys saglit. Baka sabihin niyo exaggerated naman ako. Hinga lang ako para hindi naman ako umiiyak kapag kausap kayo. So, titignan natin yung reaction nila. Kung ano yung magiging reaction nila, kung kagaya ko din ba. Kung, syempre lang umiyak sila, ako lang yung iiyak, di ba? So, yun lang. Ako yung nahihirapan huminga na eh. Para akong baliw, para akong, ako mismo yung pagpapahamak sa sarili ko, guys. Sobrang sayo ka ata ay mapapatalon ako. Pero hindi ako pwedeng sumigaw, baka eh magtakbuhan ng mga tao din eh. Tapos, ano na nangyayari dyan? Kasi, alam niyo naman na dikit-dikit yung bahay dito sa aming lugar. So, siguro, ah, uh, Ayun, okay na ako. Nais ko lang pasalamatan yung mga taong sumuporta sa akin, yung mga taong hindi ako, ano ba yan, may sipon? Hindi ako iniwan, sinuportahan ako simula, simula nang mag-start tong challenge na to. Sana ay pagkatapos ng challenge, huwag niyo na akong iwan, samahan niyo na ako tuluyan. At ayun, maraming maraming salamat po doon sa lahat ng taong nagtiwala na kaya ko. Doon sa lahat ng tao na nagsabi sa akin na ikaw pa, kaya mo yan. Doon sa mga tao na pinupush ako tuwing nadadown ako. Kasi lagi akong down kapag ganito. Kapag uh, sa challenge na to, na parang hindi ko kaya, parang hindi ko siya maitatawid. Parang, uh, parang hindi ako makakapasa. Ganun kasi lagi yung nararamdaman ko. So, maraming maraming salamat po sa inyo kasi nagtiwala kayo sa akin kahit ako minsan wala akong tiwala sa sarili ko. Thank you so much po sa lahat, lahat, as in lahat ng mga sumuporta sa akin. Sa mga solid natin dyan, mga solid Hanatics, sa nagbuo ng ating fans club ng Hanatics kay Marocco. Shout out kay Mami May, kay Sir Fernando, Sir Bruce, Kuya Jojo, Lolo Lando, Sir Ken, uh, Sir Bernie, sa mga silent viewers natin dyan, Kuya Ray, uh, sino pa ba? Sa mga nagsusuper chat, kay Sir Ruel, kay Sir Ruben Libuon, kay Sir Ruel, sa lahat na baka hindi ko mabanggit na limutan ko na yung pangalan ng iba ng mga silent viewers natin dyan na nasa comment. Sa Team Kasangga, thank you so much po. At nairaos po natin, <laughs> nairaos ng anak. Natapos po natin, naitawid po natin ang challenge na kahit pakiramdam ko ay hindi uh, imposible na makapasa sa challenge na one thousand five hundred challenge dollar ay nagawa natin. Kaya thank you so much po sa lahat, lalo na sa mga uh, sumusuporta sa akin, sa mga nagme-message sa akin na ako ay kaya ko. So meron pa akong isa guys na gustong pasalamatan, hindi niya pa alam na graduate na ako. So uh, isa siya sa mga uh, nagpapalakas din sa akin na vlogger din. Sabi niya kasi, uh, saka na lang ako magpasalamat sa kanya kapag natapos na. Eh, hindi pa tapos yung challenge, pero ako'y pasado na. Thank you so much, Lord. Thank you. <sighs> Thank you, Lord. So, tatawagan natin siya. Titignan natin kung ano yung magiging reaction niya. Bakit ako'y naiiyak na naman? Napaka-O A. Thank you so much, guys. I'm so happy. <sighs> Titignan natin kung sasagot. Ayan, nagre-ring.
Sinasagot. So, mamaya na lang natin siya tatawagan mga kahanap. At pupuntahan ko yung kaibigan ko kasi kasama ko siya lagi sa pagbablog, si R B. Kilala niyo, ay, nung una ayaw niya, ayaw niya sumasama sa live. Ayaw niya sa vlog ko. Thank you so much din po kay Sir Vicente. Thank you so much po kay Sir Jonathan. Thank you so much po kay Sir Randy. Thank you so much po sa lahat ng mga Amihan Challenger na uh, pinupush din ako. Pinupush ko din sila. Parang, kaya mo yan, huwag kang panghinaan ng loob, kaya natin to. Thank you so much po. At marami po ako natutunan sa challenge na to. Marami po ako nakasalamuha. At di muna ako magbababay guys kasi papakita ko po sa inyo yung mga reaksyon nila. Yung reaksyon ko, ito na. Ito na, ayoko na umiyak. Tapos naiyak na naman ako. So, thank you so much po. Uh, sa lahat, as in lahat-lahat ng sumuporta, mga solid natin dyan, solid Hanatics, sa lahat ng hindi nag-skip ads, na nag-share, sa nag-subscribe, sa mga bago kong subscriber dyan, sa uh, Soward Family, thank you so much po. At tayo ay nakagraduate. Thank you so much po. Hindi ko po, hindi ko, hindi pa rin ako makapaniwala na tayo ay graduate sa challenge. Iaantay natin guys ang live ni Idol. So, mm, wait lang. Ayoko na umiyak. Alam mo, alam niyo ba guys, na sobrang natutuwa talaga ako kaya umiiyak ako kasi yung mga vlog talaga namin na minsan nakakapagod talaga, di ba? Kagaya ko nagba-vlog, tapos nagtitinda ako after mag-vlog, kaya sobrang grateful ko na ako ay naka-graduate. Thank you so much, Lord. Thank you po sa lahat ng sumuporta sa akin, sa nagtiwala sa akin, sa nagsabing kaya ko, na wag akong panghinaan ng loob. Thank you so much po. Thank you so much. Napakalaking tulong. Napakalaking tulong sa akin ito. Sa pamilya ko. At sa negosyo. Hmm, kakaroon na tayo ng panibagong card. At uh, lumabas kami kanina ng kaibigan ko. Tapos, hindi niya pa alam. So, sasabihin ko sa kanya, pupunta ako dun sa kanila. Baka umiyak ako. Kaya iniiyak ako. Ang O A ko. Ang O A ko, diba? Ganito talaga ako, guys, kapag uh, yung mga bagay na hindi ako nag-e-expect, tapos binabalikan ako ng mas malaking blessing. Ganito yung pakiramdam ko. Sabi ko, thank you. Thank you. So, thank you so much sa lahat na nagsuporta sa akin. Thank you so much po. Tapos mamaya pupuntahan natin yung kaibigan ko. Sabihin ko sa kanya, yes, pasado tayo!
Sabihin niyan, bakit puro na lang iyak tong vlog na to? Nakakaiyak ba na makapasa? Yes po, for me. It's uh, overwhelming. Tears of joy po ito. So, kung naiinis po kayo sa akin kung bakit ako umiiyak, <laughs> okay lang. Okay lang yan. Thank you so much po rin. Thank you so much po. Hindi ko po mapigilang magpasalamat dun sa lahat na kahit paulit-ulit ako na magpasalamat sa inyo. Sa lahat po ng sumuporta at nagmahal sa akin, thank you so much po. Ah, ngayon naabangan natin yung live ni Idol at kung ano yung magiging sasabihin niya. So gusto ko mismo na manggaling sa kanya. Baka expect ko lang na baka hindi pa talaga ako graduate. So abangan natin. Abangan natin. So pupuntahan ko muna yung kaibigan ko at sasabihin ko sa kanya na uh, tayo ay graduate na. Yan. Dapat masaya tayo. Dapat tayo umiyak. <laughs> Abangan natin guys ang live ni Idol mamaya.
Hannah, Dalagang Probinsyana!
Yes! Number six tayo guys! Kala ko number eight ako.
eighty dollars. Congrats, graduate din.
Galing!
So meron tayong dalawang gumraduate ngayon.
Tayo guys!
Ang ating number five ay si Hannah, meron siyang mga ninety-one, no?
Tada!
Ang number five ay si Fitz T V Official mula sa Team Pahuway. No. Na naka
Graduate!
Wala ka na ba?
May sasabihin pala ako sa'yo, be.
Ano?
Graduate na ako sa challenge. Naka one thousand five hundred dollars na ako.
Oh, di pasok ka!
Oh, katusok ka.
Ay, sorry!
Oh.
Oo!
<laughs> Yes!
Ano yan? Ikaw ang nag-top one. I- isa lang, di ba?
Hindi. Ano, top sixteen kami. So, graduate na ako ngayon.
Ay, gra- grabe! Cum laude ka?
Oo! <laughs>
Congratulations! Ay, grabe! Ang yayaman talaga ng mga tao sa YouTube.
Yeah. Yan. Meron tayo.
Dito na lang.
Oh, ano meron? Di! Dito. Ah, wala. Palang pala. Yan. Ayusin mo ha. Sabitan mo ako ng medalya.
Bakit?
Sabitan mo ako ng medalya. Naka one five, ano na? Ah! <laughs> Sabi ko na. Graduate! Ano yan? Medal? Hindi ko alam. <laughs> Nakita ko lang to.
Di ba tama muna ko?
Eh. Graduate! So,